Hi guys! Today's video ay kakain tayo nito. Maanghang! Kakain tayo nito. Hmm, anghang. Kakain tayo nito. Well, well, well. Baka maubos natin ito. So today's video guys ay magluluto ako ng paksiw. Ayan. Nakita ko kasi siya sa ano, fresh na fresh siya. So lutuin kong paksiw para sa aking lunch. And of course, yung mga kinain ko na to, isahog natin. So, tara, magluto na tayo. So, ilagay natin yung ano natin, yung isda. Anong tawag dito sa atin? Aloy, no? Ah, tuloy. Nan, tuloy. Sigurado maano yan, ma, ma, mataba. Tapos, lagyan natin dito ng ginger, luya. And then, ito ilagay natin. And then, ito ilagay natin. Ayoko siya, ano, ayoko siyang hiwain. Gusto ko ganun na lang. At ilagay natin ang kamatis. Okay. So, ayan na. Lagyan natin siya ng vinegar. Lagyan natin siya ng asin. Budburan natin siya ng asin. At saka, kunting-kunting tubig. Ayan. Dahil, ayan na, ready na siya. Of course, takpan natin. Mm. Kalayuhan natin. Di na, ayan. And a low fire lang, para medyo steam lang siya. So, abangan ang pagkaluto niya mamaya.